Good morning mga kalola. Good morning na sa Pilipinas. Pero dito, ang oras ay, ayan mga kalola, one thirty ng madaling araw. Ako, mga amo, tulog na. Gigising na lang mamaya kakain. Pero ako, nagluluto pa rin. Ayan o. Dalawang klaseng makarona mga kalola. Itong makarona na medyo malalaki ng haba at itong spaghetti. Pero walang sinabi sila ang mga amo kung kakain o hindi. Nagtulugan na lang. Ayan ang aking sauce. Giniling na karning baka. Nagtulugan na lang sila. Ayan. Dito na lang.